Isang mapayapang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi, muli tayong maglalakbay sa isang kwento dito sa Tagalog Bedtime Stories. Bawat isa sa atin ay may alaala sa ating ama. Yung mga sandaling tahimik nilang pinapasan ang hirap para lang may maihahain sa ating mesa. Ngayong gabi, samahan ninyo ako sa isang kwento ng isang simpleng mangingisda, isang haligi ng tahanan na hindi kailanman sumuko kahit sa gitna ng dagat at unos. Isang paalala kung gaano kalalim ang pag-ibig ng isang ama para sa kanyang pamilya. Noong dekada 90, sa isang maliit na baryo sa baybayin ng Batangas, nakilala si Tatay Pilo. Isa siyang mangingisdang lumaki sa tabi ng dagat at doon na rin niya binuo ang kanyang pamilya. Sa kabila ng kahirapan, nanatiling matibay si Tatay Pilo. Para sa kanya, ang pinakamahalagang yaman ay hindi pera o materyal na bagay, kundi ang edukasyon ng kanyang mga anak at ang laman ng kanilang hapagkainan. Bago pa man sumikat ang araw, madalas ay 3:00 pa lamang ng madaling araw, gising na si Tatay Pilo. Tahimik siyang bumabangon mula sa banig, tinitiyak na hindi magigising ang kanyang asawa at mga anak. Inihahanda niya ang kanyang lumang lambat. May mga butas na ilang ulit ng tinagpi-tagpi. Bitbit din niya ang maliit na ilawan na nagsisilbing tanglaw sa dilim. Sa bawat yapak patungo sa dalampasigan, ramdam niya ang malamig na simoy ng hangin, ang mga bituin na tila nagbabantay, at ang dagat na animoy katahimikan bago ang isang mahaba at mabigat na laban. Pagdating sa dalampasigan, sasalubungin siya ng iba pang mangingisda, kanya-kanyang bangka, kanya-kanyang lambat, ngunit iisa lang ang hangarin, makahanap ng biyaya mula sa dagat.
Kapag siya'y lumulunsad gamit ang kanyang bangkang dekahoy, dama niya ang pag-uga ng alon. Sa malayo, makikita ang bahagyang liwanag mula sa silangan. Ngunit madalas ay nakatakip pa ito ng makapal na ulap. May mga gabing payapa ang dagat, ngunit may mga pagkakataong halos hatakin siya ng malalakas na alon at bugso ng hangin. Hindi iilang beses na muntik na siyang matangay ng dagat. Ang bangkay muntik nang tumaob. Ang kanyang mga kamay sugatan sa paghila ng mabibigat na lambat. Ngunit, sa bawat sandali ng pangamba, iniisip lamang niya ang mga anak na naghihintay sa kanilang maliit na kubo. Kailangan kong makauwi. Kailangan kong may maihain. Kapag maswerte, nakakakuha siya ng maraming isda, tilapia, galunggong, minsan ay bangus o pusit. Ngunit, mas madalas kakaunti lamang ang nahuhuli. May mga araw na ilang pirasong isda lang ang nasa lambat. Sapat lang para iprito at ipares sa kanin kinabukasan. Kahit ganon, hindi siya nawala ng pag-asa. Sa bawat huli, maliit man o malaki, ipinagmamalaki pa rin niya ito sa kanyang pamilya. Kapag marami, ibinebenta niya sa palengke. Kapag kaunti, inuuwi niya ito para maging ulam ng kanyang mga anak. Madalas, si Tatay Pilo ay hindi na kumakain ng marami. Pipiliin niyang isilbi muna ang isda sa kanyang mga anak. Siya'y magtiyatiyaga na lamang sa tutong o sabaw ng kanin. Sa kanyang puso, ang kaligayahan ng kanyang mga anak ang pinakamasarap na pagkain. Si Tatay Pilo ay may tatlong anak. Ang panganay, pangarap maging guro. Ang ikalawa, gustong maging inhenyero. At ang bunso, nangangarap maging nurse. Para kay Tatay Pilo, ang bawat huli sa dagat ay hakbang patungo sa pagtupad ng mga pangarap na iyon.
Hindi siya nakapag-aral ng maayos noong bata pa siya, kaya ipinangako niya sa sarili na gagawin ang lahat upang makapag-aral ang kanyang mga anak. Kahit pa siya'y mababad sa araw, mabasa ng ulan o lamunin ng alon, hindi siya titigil. Isang hapon, matapos ang isang mahabang araw sa dagat, umuwi si Tatay Pilo na dala ang ilang kilo ng galunggong. Pagdating sa bahay, sinalubong siya ng kanyang mga anak. Ang panganay ay nagpakita ng kanyang matataas na marka sa paaralan. "Pa, nakakuha po ako ng pinakamataas na grado sa klase," sabi nito habang nakangiting abot tenga. Napaluha si Tatay Pilo. Sa isip niya, bawat sugat ng kanyang kamay, bawat pawis na tumulo, bawat panganib na sinuong, lahat ng iyon ay may katumbas na gantimpala. Ang tagumpay ng kanyang mga anak ang pinakamatamis na huli sa lahat. Dumaan ang panahon at ang mga anak ni Tatay Pilo ay nakapagtapos ng kanilang pag-aaral. Ang ilan ay nagtrabaho na sa ibang bayan at ang iba nama'y tumulong upang maiangat ang kanilang pamilya. Ngunit sa tuwing bumabalik sila sa kanilang baryo, ang alaala ng amang mangingisda, ang amang hindi sumuko, ang laging nakaukit sa kanilang puso. Si Tatay Pilo para sa kanyang mga anak ay hindi lamang isang mangingisda. Siya ang haligi ng kanilang tahanan, ang sundalong nakikipaglaban sa dagat, at ang sakripisyo na nagbigay sa kanila ng kinabukasan. At dito nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi. Isang simpleng paalala mula sa buhay ng isang mangingisda na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng huli, kundi sa pag-ibig at sakripisyong iniukol para sa pamilya. Naway ipaalala nito sa atin ang halaga ng ating mga magulang at kung paano sila ang tunay na bayani ng ating tahanan.